Hello mga ka-trending, welcome back to ZK Trend. Tito A, may ibinuking kay Donny Pangilinan. Kung matatandaan nga noong launching ng album ni Belle sa Skydome, ay present nga ito ang ating Donny Pangilinan sa busy schedule nito para sa black screening ng kanyang pelikulang pinamagatang Gigi. Kaya naman itong si Tito A talaga namang ibinuking ang kanyang anak patungkol nga sa naturang launching ng album ni Belle. Ayon nga dito kay Tito A ay talagang tumigil lahat umano ang black screening sa naturang movie ni Donny, mapanood lamang ng buo ang launching ng album ni Belle. Talaga namang napaka-supportive itong si Tito A at si Donny Pangilinan sa samahan ni na Donny at Belle. At talaga namang itong ating Donny ay present na present pa rin sa mga ganap ni Belle, gayon din naman si Belle kay Donny. Kaya naman himlay na talaga lahat ng mga bubblies para dito, mismong si Tito A na ang nagsabi kung gaano nga kasuportado ni Donny si Belle.
Concert kagabi. Yes! <laughs> Tumigil lahat ang black screen para lang mapanood ang buong concert. Concert kagabi. Yes! <laughs> Tumigil lahat ang black screen para lang mapanood ang buong concert.